Hindi po kasi lahat ng pagbubuntis ay pare-parehas. Ako, kung ano ang pinagdaanan ko kay Tyronia noon, kaya dalang-dala ako magbuntis, ay pinagdadaanan ko din ngayon. Galing din ako ng ospital four days ago at muntik na po ako malaglagan. So, hindi po kasi lahat ng pagbubuntis ay pare-parehas.
Inamin ni Toni Fowler sa panayam sa kanya ng A B S C B N na stress siya sa pagbubuntis ngayon. Labing dalawang taon na ang nakalilipas ng unang pagbubuntis ni Toni, kaya aminado siyang naninibago siya sa kanyang mga nararamdaman ngayon sa kanyang pangalawang pagbubuntis. Inamin din niya na nahihirapan siyang mahanap ang kaligayahan sa apat na buwan niyang pagbubuntis. Madali raw siyang magreklamo sa mga maliliit na bagay at mairita sa mga bagay na ayaw niyang marinig. Nai-insecure din raw siya sa mga pagbabago sa kanyang katawan, gaya na lamang ng pagdagdag ng kanyang timbang at pagdami ng tigyawat sa mukha. Inamin ng actress-vlogger na nai-insecure siya sa mga pagbabagong ito sa kanyang katawan. Umani ng samot-saring komento mula sa mga netizens ang nasabing pahayag ni Toni. At ilan dito ay mga negatibo na nagsasabing nag-iinarte lamang siya sapagkat hindi naman ito ang unang beses na siya ay magbuntis. May ilan pang ikinumpara ang pagbubuntis nila sa content creator. Samantala, minabuti ni Toni Fowler na sagutin ang negatibong komento mula sa mga netizens. Saloobin ni Toni tungkol dito ay para sa kanyang sarili ang sinasabi niyang insecure na nalulungkot siya kapag hindi maganda ang nakikita niya sa salamin dahil sa napakaraming tagyawat na tumutubo sa kanyang mukha. Ipinakita rin niya ang larawan kung gaano karami ang mga tagyawat na sinasabi niya. Kaya raw dalang-dala siya magbuntis, sapagkat ang hirap na pinagdaanan niya noon kay Tyronia ay nararanasan niya ngayon sa pangalawa niyang pagbubuntis. Sa katunayan raw ay apat na araw pa lamang ang nakalilipas ng kamuntikan na siyang makunan. Idiniin ni Toni na hindi pare-pareho ang pagbubuntis. Ngayon ay emosyonal siya, hindi tulad ng karaniwang nakikita ng kanyang mga taga-subaybay na matapang siya. Mensahe niya sa mga taong patuloy na nagkokomento ng negatibo sa kanyang pagdadalang tao, maging mabuti sa kapwa, lalo na at wala namang ginagawa sa kanila ang tao. Samantala, ilang netizens ang nagtanggol kay Toni laban sa mga negatibong komento. Anila, hindi ako fan ng mga content creator or influencer gaya niya. Pero bilang isang babaeng may anak na, hindi po kaartehan niyang mga sinasabi niya. Normal lang po na ganyan ang ma-feel ng isang buntis. Maraming pagbabago ang nagaganap sa katawan ng isang babae pagbuntis. Hindi po yan kaartehan. Iba-iba po ang nararanasan ng mga babae pagbuntis. Mayroong maselan, mayroong parang normal lang.
Grabe mga comment dito. Halatang mga walang alam. Grabe yung comments. Yung iba parang di nagbuntis. Yung iba naman akala mo dinanas ng magbuntis. Hindi ako fan ng mga content creator pero hindi po kaartehan yung dinadanas ni Miss Toni. Nakakawala ng confidence yung pagtaba at titipo ng tigyawat sa mukha. Paiba-iba ang mood. Madalas gutom pero pag nakakain na isusuka din naman. Hindi lahat pareho ang pagbubuntis. May maselan, may normal lang at hindi yun kaartehan. Ngayon mo talaga makikita na maraming masasama ang ugali sa mundo eh.